Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang niyabangan nga na po ni Anthony Edwards si LeBron James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay John Collins. Bagamat man nga po nakapagtala lamang si Anthony Edwards sa kanilang huling game laban sa Dallas Mavericks ng 9 points at 11 assists, ay hindi pa rin naman nga po nawawala ang kanyang confidence sa kanyang sarili. Sa katunayan, niyabangan pala nga po nito sina Michael Jordan at LeBron James sa kanyang ginawang interview. Ayon nga dito mga katrops, kahit man nga daw po si Jordan ang kanyang itinuturing na GOAT ay wala pa rin nga daw po itong panama sa kanya. Yes, hindi nga daw po siya kayang bantayan ngayon ng prime Michael Jordan. Bukod rin nga po kay Jordan, ay matapang rin naman nga po nitong sinabi na gustong gusto nga daw po talaga niyang talunin sa 1-on-1 sa LeBron James sa mga laro ng Lakers at Timberwolves. Gayong naniniwala nga po siya na ito ang kasalukuyang best player sa NBA. Ang kaso lang mga katrops, hindi rin naman nga po niya ito magawa-gawa since parati nga po siyang dinodouble team ng Lakers sa kanilang mga laban, kaya hindi pa nga po niya natatalo sa loob ng court ang isang LeBron James. Pero syempre hindi rin naman nga po siya dito susuko, gayong susubukan nga po ulit niya ito sa kanilang mga susunod na laban kontra sa Los Angeles Lakers. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay John Collins. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, 6 na players na nga po ng Lakers ang naging eligible na ngayong araw sa isang trade na kinabibilangan ni Gabe Vincent, Taurean Prince, Christian Wood, D'Angelo Russell, Cam Reddish at Jaxson Hayes. Kaya maaari na nga po talagang gumawa ang Lakers ng trade sa lalong madaling panahon ngayong season since marami rin nga pong magagaling na players ngayon ang ginawang available na rin naman ang kanilang mga koponan sa loob ng trade market. At kabilang na nga po sa mga naibalitang manlalaro na posible nga na pong kunin ng Los Angeles Lakers ay walang iba kundi ang matagal na nga po nilang target na si John Collins na binabalakan na nga pong i-trade ng Utah Jazz ngayong season. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-average rin naman nga po si John Collins ngayong season ng 14.5 points at 8.6 rebounds bilang isang undersized big man. Sadyang hindi rin naman nga po siya masyadong napapakinabangan ng maayos ng Utah Jazz, kaya plano na lamang nga po nila siyang i-trade sa ibang koponan. At dahil nga po dyan ay maaari na nga po talaga siyang kunin ng Lakers, gayong nangangailangan na rin naman nga po sila ngayon ng isang mas mapagkakatiwalaan na big man since nakita naman nga po ninyo sa naging laro ng Lakers kontra sa Spurs ngayong araw, na bigla na lamang nga po silang nanlamya simula nang hindi maglaro dito si Anthony Davis.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.